Yan mga katongs, magandang magandang tanghali nga po sa inyong lahat. At ayan, andito nga po sa Tumana, sa may Kalaba. Ito na yung pa natin, yung sili. Wala na, lipas na. Buhat nung kan, hindi na namunga. So, kanino mga damit to? Ayan nga po, yung lagay ng Tumana ngayon. Kwan na yung dahon ng sili. Kulurot na. So, yung talong, ito. Yung sili, ala na. Kuwan na. Lipas na. Pero may mga bunga, maliliit. Ayan, binomba pa nila kuya ng bandamo. Ito yung niraton natin na talong. Kapal na oh. Pero maganda, ayan oh. Pakapal, parang mga basal. Tapos may mga bunga rin. Karami ng bunga, maliliit oh. Ayan oh. Yan po yung pinutol sa puno. So ayan, parehas naman. Ayan. Dahil ng bulaklak at bunga. Itong talong, mapapakinabangan pa to. So yun nga, yung sitaw, wala na, na, tapos na. Kumbaga, dami rin nila na-harvest doon. Pero yung sili, wala, hindi na gumanda. Parang nagkuhan na yung ano, yung dahon. Nangulot na lahat.
Lumiit na yung dahon niya, hindi pala nangulat. So ayan, kaya nga ako nandito mga katongs, para magpaalam dahil kuwan ako kay Tita Conching. Papaalam na ako na ikuha ko na, surrender na. Total, lumabas naman na yung gastos nito. Yung gastos, ang hindi lang nakuha rito, yung pagkabili ng electric motor, pagkabit ng kuryente, pagbaon ng deep well, pagbili na halagang 47,000. So nag-short, kulang ng 17,000 ata yung sa puhunan na hindi nabawi. Kaya lang doon kasi nalista yung Robin na halagang 15,000. So kung susumahin, totally na nabayaran lahat ng ginastos. Ang hindi lang yung mga nabiling gamit, mga makina, electric motor, at saka yung bomba, pagtayo ng deep well, pagkabit ng kuryente. So total, ako naman yun, sa kanila din maiiwan yun eh. Yun lang, sa kanila okay na, nabawi naman. Pero ako sa loob ng mula December hanggang June, wala akong kinita. Tapos utang pa. So yun lang ang gusto ko lang malaman nyo. Kaya umuwi din ako dahil kinausap ko ni Kuya na kausapin mo na kasi Tita Conching na iwan mo na. Total marami naman ng gusto raw na pumasok dito. Kaya para wala na rin ako iniintindi rito. So nakapokus na tayo doon. Nagpapasalamat ako kay Sir Adrian, kay Ma'am Lani sa may-ari ng lupa nito. Binigyan niya tayong pagkakataon na makapagtanim. Siyempre kay Tita Conching yan. Maraming salamat po. Kahit na hindi tayo kumita. So, ayun. Yung sitaw naman, kumita naman sila kuya dyan. Kasi dito sa sitaw, sabi ko yung pagbibilan, maghati na sila ni Tita Conching para at least may panggastos sila kuya rito tuwing pupunta. Kasi, kumbaga may panggastos, may pangkain, may panggasolina. Habang nagtatrabaho sila, nagdadamo sa talong sa sitaw. So doon kumita naman sila kahit papano.
At okay na mga katongs. Nakakuha ko na rin yung mga ibang gamit ko rito. At wala naman na akong ibang gamit dyan. So ito ang dahilan kung bakit ako umuwi. Ayan. Ayan mga katongs, ka-uwi ko lang. Ay. Galing nga po tayo doon sa Tumana, sa Kalaba. Marami tayong dinaanan. Nakasingkil lang tayo dahil bumili ko ng bigas namin. Wala nang bigas sila misis dito. Then kagabi gasol. Sakto uwi ko kagabi, walang gasol. Pero okay na, matagal, isang buwan na mahigit ano. Naabot bigas niya at saka yung gasol.
Isa't kalahati. Isa't kalahati.
Tipid lang kasi tatlo lang sila dito eh. Ayun, ang dami kong dinaanan. Bumili ko ng gamot mga katongs. Ito yung gamot. Ay, si Dingdong oh. Dingdong! Kumusta na Dingdong? Pumapasok ka ba? Anong grade ka na? Ha? Senior high? Ay, si Dingdong. Binili kong gamot si Pina. Ay. Ito, bumili tayo ng dalawang bote na. Total, maluwang naman din yung ating ano, eh, para may stock na tayo. Ay, ito. Sepina para sa white flies at ngusong kabayo. Ito, pinaka-the best sa pamatay ng white flies to. Segundo lang, patay ang white flies. So, yung isang karga siguro, yung isang bote siguro na yung dalawang gamit natin. Tapos, bumili na ako ng sitaw. Ito yung mga sikat na variety. Yung Condor Verdana. Yard long bean. So, may nauna na kaming biniling 1 kilo. Dinagdagan ko lang. Itatanim natin dun yan sa Sa tinaniman ng kamatis, dahil ang kamatis natin hindi naman gaano maganda at total may balag na, tutundusan ko na ng sitaw. So kahit pa paano naman siguro aani tayo ng kamatis doon. At yan, galing pala ako kay Sir Joji, kay Sir Peter, kila Sir Peter. So binayaran ko yung bibi na kinuha natin doon. <laughs> Yan, binayaran ko na yung bibi kasi pinakuha sa akin yun. Sabi ko wala pa akong pera. Sabi niya, bayaran mo na lang ika pagka nagkaroon. So ayun, nagpadala si Boss J kanina, pambili ng gamot. May pambili ng gamot. So ayun, binigay ko na rin kanina, sinabay ko na. Tapos eto, ma, si Jillian nilalagnat. Ala na. Painom mo to. Bumili yung kan. Nilalagnat nga po. Ako rin, nilagnat kagabi. Tapos si Jillian, ayun, hanggang ngayon nilagnat. Ah, ma, bumili ka ng Dynatos yun, ah. May paracetamol pa.
Hindi na kailangan, pag may Dynatos, hindi na kailangan ng paracetamol.
Oo nga. Yan, may binigay pala si Sir Joji, ah. Ayan, salamat po kay Sir Peter. Ayan, oh, paborito ng aking anak. Almond. Ala dito si Raybert eh. Tama sana mo kung gusto to.
Bunso! So!
Nak! Nak ah!
Nak almono. Ayan. Sabi ko na almon.
Ah. Bigyan mo. Gusto mo na ito? Ay. Laki ng mga anak mo. Ayan, mga dilata. Ayan. Pinalagay lahat sa bag.
Inom ka marami tubig. Kaya malamig lang. Oh. Inom mo muna. Inom mo muna. Ay.
Init eh.
Siguro,
Sa init yun.
pag di umulan, pag maganda ang panahon pa mamaya na ako babalik ng Tarlac. So, malakas ang pundo kasi sa, you know, pagpabuhos na yung ulan. Hindi mamaya madaling araw. Yun mga katongs, good morning, good morning, good morning. <laughs> Hindi pala naghilamos. At ayan, anong oras na nga po? So, 3:30. Maaga tayong nagising dahil balik na nga ako sa farm sa Tarlac. Alright mga katongs, at nandito na nga po ako sa Tumana. Ang kapal ng bulaklak ng wala.
Tara na.
Sili. Ang daming buko. Eh, iniikot ko mga katongs yung halaman.
Kuan, nagpakita lahat ng bunga.
Oo, kapal. Sa kwan, mga tatlong pitas. Dami na nun. Pati yung kwan, yung Taiwan.
Hindi na nga yung bunga lahat.
Yung panigang oh, kapal din. Yan. Anong oras na ba? Alas 4 ako umalis dun eh.
Nilaban mo na pala, bumili pa ako ng sabon eh. Ha? Nilaban mo ba lahat? Ha? Ha? 5:40. So wala pang 2 oras ang biyahe. At ayan. Gising na rin yung dalawa. Isprayan ko muna ng pandamo tong talong para hindi na kumapal. Ano, ped? Para hindi na kumapal ulit. Kasi kailangan mapatay natin yung damo at saka natin ibubudbud yung organic.
Yung bantay.
Tsaka natin araruhin. Ito, yung maliliit. So habang hinihintay natin malanta yung damo nun, kasi nung ginascatter natin, ayan, tumutubo na. Marami na ang bunga to eh. Yung tumutubo ulit yung ginascatter ko eh. Kailangan natin, hindi na natin palalakihin yung damo. Ang gagawin ko dyan, isprayan na natin ang pandamo. Tapos, pagka nalanta na yung damo, bubudbud na natin yung organic.
Daming bunga ng kamatis.
Ha?
Daming bunga.
Marami ba? Okay mga katong, sa yan. Pabili pa tayo ng backup. Kailangan kasi dalawa na nag-spray sa talong. Hindi na kinakaya ng isa eh. Pati yung grass cutter ayan. So, total nandito na si Bato. Eh, dalawa na kami mapag-grass cutter. Ayan oh. Magkano boss yung ganito?
5,000 tapos 4,500. Nakuha ng 4,200.
Ito.
Oo.
Magkano to?
4,200.
Yung grass cutter.
Oo.
Ayun.
7,000 yun. 6,400 yung ano yan.
Ito, 2 stroke lang to.
Oh, 2 stroke lang yan.
Ito yun, 4 stroke.
Oo, 4 stroke yan.
May maganda to. Maganda sa power spray, 4 stroke. Parang hindi pulsado. Ayos ha. Lagyan mo ng pangalan, Ped.
Na?
Lagyan mo ng pangalan para hindi kayo mag-away ni Bato. Na.
Ito kasi yung malaki. Ha? Ala.
Ito.
Wala yung ala rins.
Ito yung mata ito.
Yan o. Higpitan mo. Dalawang power spray na gamit natin dito. Doon tsaka dalawang grass cutter. Bagong gamit. Ito daw, bili ni boss 4.2. 2 stroke na grass cutter. Yung 7,000 sakto yun.
Ah.
7,000 yung Greenfield na 4 stroke. Malakas yan. Yan, ganyan din yung ginagamit natin. Ba? Ayaw. Okay na, ha? Hindi ka ba nakagad ng dalawa? Ha? Bomba muna tayo ng banda mo. Maluwang na yung grass cutter mo. Hindi ka makakuha ng dalawa, abutan. Ano yun? Tulungan mo muna magbomba ng bandamana.
Walang
Sa
290.